<laughs> Yan, kumusta po mga kapitik?
Dada!
At may nabili akong
Dada!
chlorine ng swimming pool. So kapag ka may swimming pool ka, dapat meron ka daw ganito. Gawa ng pagka wala po, pag walang chlorine, papamahayan siya ng mga ano, ng mga bakterya, ng mga lamok, insekto, yan.
And then 3, 4, 5, 5, 5, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 5, 5,
So, dudumi. Kaya dapat merong chlorine. At ito po yung nabili ko sa online. 103 lang, 103. Kasama na yung shipping fee.
5, 5,
Swimming pool, yes. This is for the swimming pool.
5, this one,
Yes.
2, 3, 4, 2, 2, 3, 4.
Yan, ganyan yung tsura niya. Oh, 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 get.
Oh.
Thank you. So, ito yung ating floater. Yan.
Oh, wow.
Yan. Tapos ito naman yung mismong chlorine. Ito yung mismong chlorine, guys.
Wow. Daddy, mommy.
Yes. Ito po yung ating mismong chlorine.
Daddy is smile.
This one, never eat, ha?
No, it
No. So, meron pong tableta na malalaki. So, itong nabili ko ay maliliit. Maliliit na chlorine. Yan.
out, out, is out, out, out.
Diyan lang, diyan lang.
Out, out, out. No. It's out.
Yan, ganito po itsura niya. Maliliit na tableta. Tapos ilalagay lang natin dito. Yan, sa loob. So siguro isa pa, mga tatlo. Gawa ng maliit lang siya. Gawa ng hindi po pwedeng mataas din ng chlorine. Dapat may tamang level lang. May mabibili rin kayo na pang ano, chlorine test.
Dummy.
Para may tamang level lang. Depende sa dami ng tubig nyo yung chlorine. So ito, ang compute ko dito, mga 1,000 liters lang po to.
But
Kasi ano siya eh, 1.6 kapag ka puno. Ay hindi po siya puno. Parang kalahati lang. So let's say 1,000 lang yan. Yan.
But I think for women, the
Yan po. Yes. Swimming pool. Tapos na-adjust din dito. Kaya gusto niyo kung gaano kabilis matunaw. Yan. Kung gaano nyo kabilis matunaw gusto. <laughs> Yan po, yan. Ganun lang siya. Nandun yung chlorine. Tapos kakalat na siya. Mas maganda kapag ka maliligo na kayo. Kami ni Andres, tatanggalin ko muna siya. Tapos ibabalik ko na lang ulit kapag hindi na naliligo. Gawa ng baka mamaya kunin niya tapos higupin niya, di ba mga bata, mga playful.
Daddy!
Yes, hayaan mo lang dyan yung mga ball. So mas maganda na tanggalin siya kapag kami mga bata na maliligo.
Oh, oh,
At ito po pala ay para sa motor.
what happened?
Yan, para po ito sa motor.
No.
Gawa ng kailangan hihigupin dito. Tapos dito naman ilalabas sa kabila na to. Hihigupin doon, dito naman ilalabas. So yun, bibilang ko na lang ng motor. Yan, baka mga next time na. Kasi dapat napipilter yung tubig. Ihigupin, ipipilter, paglabas dito, malinis na uli. So circulate lang siya ng circulate. Yan, ganun po. Medyo dumidilaw nga kapag ka walang chlorine at saka wala yung filter dito. Yan, filter pump ang tawag. Filter pump dito po. Sinearch ko na. Gawa ng akala ko dati, ito ay pagka magdidrain kayo, dito palalabasin, saka doon yan. Ito pala ay hindi. Ito pala ay para sa pump. Itong dalawa na to. In, saka out. Yan.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Mami, ano yan?
French fries!
Wow! <laughs> Salamat!
Lagi natutuwa si Andres, Daddy.
Yes. Yung kanyang favorite.
Meron na ako palang cheese.
Oh. Noon ay wala.
Yung una ay wala.
What way?
Okay, wait.
I think
Hat.
I said,
Yes, hot ito.
I said the hat.
Oh, dito ka, my boy.
Yes.
Dito ka, yes, it's hot.
Lang ako ng french fries with cheese.
<laughs> Eat! You can eat na.
Can eat na. Try. Ayan yung lalagyan ko ng french fries with cheese at aalugin ko. Dagdagan ko. Wow. Dagdagan ko pa na.
Yep.
Okay. Alugin na mami ang french fries with cheese.
Ito ba?
Okay.
Parang may ano ka.
Ayan mga kabeshi. Ooh, shake, shake, shake.
Kabila.
Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake.
<laughs> Oh, daming cheese, mami.
Wow!
Pwede mo palagyan, mami.
French fries with cheese. Lagyan ko pa more.
More. Oh. More this one para tabi mo lang yung cheese. Yan, okay.
Okay, 1, 2, 3, more. More french fries.
<laughs>
Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Wow! Kain po tayo. Ito na favorite namin bonding. Sarap. Parang kulang pa sa ano, air fry. O, sakto lang.
Andres, careful.
Sakto lang to, no?
Mamaya magsasalin ako ng suka dito sa bote ng wine.
With cheese.
May umorder din gusto, no? Okay. Para maipadala natin.
At mami may umorder ng dalawang suka
Yes.
na nasa wine glass.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Jasmine. At yan ay bound to
Wow! Ito po ay sukang puro na ang kanyang request ay ilagay dito sa wine.
San Rafael Tarlac.
I-shoutout mo na rin dito ito, mamang dalawa.
Ay, sige. Shoutout din po tayo, mga kabeshi.
Yeah.
Yan. Ito po ay si Ma'am Maria of Guinobatan, Albay. Ito ay palagi siyang umu-order.
Wow!
At ito naman ay si Sir si Ma'am Jamela of Camarines Sur. Oy, parehas na Bicol.
So ito pong dalawa na ito ay i-collect ng Shopee.
Ng SPX, Shopee Express.
Oo, Shopee. Ito naman ay idadrop natin sa JM.
JNT. Maraming salamat po.
Yes.
At magandang maganda po itong panregalo, mga kabeshi. Magandang idea. Thank you po, Ma'am Jasmine. God bless you po more and more. At lalabas lang kami, mga kabeshi. Mag-unboxing po si Daddy. May isang naglambing sa akin, no? Oh, kabigat. Ang laki-laki na. At si Daddy po ay may binili sa Shopee. Lab.
Magkano to?
150.
150 lang.
Ah.
Meron ka na ring net. Pwede mo rin itong gamitin sa tindahan mo.
Wow! Oo nga, no?
Hindi ito masasayang.
Oo.
Parang may net dito ah, para hindi laglagan ng mga dahon-dahon.
Oo.
Na?
Yes. Nakikita ko nga yan dito every time na naglalakad tayo.
Sa taas.
Yung ating mga kapitbahay, nilalagyan nila yan sa... Yung iba po dito ay meron ding swimming pool na katulad po noong sa amin. May mga net sa taas. At yung iba naman ay pantakip sa pool. Yung iba na may nilalagay dito sa gate, pantakip.
Ito yung pinakamaliit lang ulit.
So marami siyang purpose.
2.2 by 3 meters.
2 by 3.
2 by 3.
Wow, malaki. Malaki na siya. Pinakamaliit pa ito. Malaki.
2 by 3.
Wow.
Pwede rin dito, mami. Gusto mo dito na. Gawa na ililipat mo dito yung swimming pool mo.
Oo, ililipat natin diyan. Sina Andres po.
Sa taas.
Ito po ay magagamit namin yung swimming pool para kay Andres at Thomas. Part ng kanilang activity.
Na, tali doon, tali doon.
Ah. Ah.
May net dito.
Ah.
O ayaw mo ng may net.
Okay, maganda ang idea ng net. Pwede rin dito. Tinakpan na.
Pwede rin, no? Para privacy. Iba may net niya eh.
Oh, eto nga rin yun. Nilalagay nila, nakita ko.
Imagine mo, 150.
50. May privacy ka na.
May privacy ka na, oo. Hindi nakita yan. Ano? Hirap nakita yan. Kasi ayoko naman.
Wag na.
Yung hangin.
Gusto may lampasan ng hangin.
Oo. So, ito ay dito. Dito ko na lang kakabit na.
Oo.
What do you think?
Yes.
O pa ganon. Para may araw ka pa rin dyan. O pa ganito. Let's see how.
Mm.
Tatabi ko muna. Saka na pag nailipat na yung swimming pool.
Ah, saka mo na ilalagay.
Gusto mo ba ilagay ko na?
Oo, ilagay mo na.
Ay, wala akong tatalian, mami.
Ah, oo. Wala ka rin pandrill na.
Sasabay. <laughs> Pagka nagpagawa ka na, ay doon pa ako manghihiram ng ano. Magagets mo ba?
Mahirap din ng walang pandrill si Daddy. Marami siyang gustong improvement sa hindi magawa.
Tatabi ko muna. May not to cart na ako. Gusto mo? <laughs>
Napapangiti na lang ako. <laughs> So yan, keep mo muna ni Daddy.
Okay. Tutupiin ko muna, oo. Patulong muna ako.
Maganda mga kabeshi pala ito. Plastic siya.
Ano siya? Ang tawag sa kanya ay sunshade.
Sunshade.
Para yung mga sobrang init, mga UV, heat light, na ano niya.
Mm. Mm.
Kumbaga may pumapasok pa rin na araw sa'yo pero hindi na ganun kalakas.
Mm.
Na haharang niya.
Mm.
Okay.
The next day.
Okay, Bobby.
Mommy.
Thank you, Mommy. Sabi mo.
You Daddy.
Abo, sa akin na.
Thank you.
Thank you, Mami.
You Daddy.
<laughs>
<laughs>
Cute naman yan. Dito na ako mag-ano.
Ito, malin, ano na yan. Okay lang dito na.
Okay na, dito na lang.
Ito yung pangsabaw.
Thank you, Mami.
You Daddy.
<laughs> Niloloko niya ako, Daddy. Titingin niya siya sa akin, tas thank you, Daddy.
Si Lord. Oo, si Bobby na lang mag-isa.
Di ba, binanak na iwan sa hapag.
Ah, tuulan na po. Mamay, oh.
Ay, hindi mo na ilabas.
Ayan po, nandito tayo ngayon sa JNT. At ipapadala natin itong suka. Ayan po, na-drop off ko na. At yung Shopee naman ni Mami ay meron kaming Shopee order. Ayun naman po ay pick up. I-pick upin sa bahay. Okay na, Mami.
Okay, thank you, Daddy. Gwapo ka daw.
<laughs> Sabi niya.
Sabi ni Ay, Daddy, gwapo. Nakapag-drop off na si Daddy sa JNT. Shout out po ulit kay Ma'am Jasmine.
So proud.
Salamat po sa inyong pag-order. At bali sabi ko kay Daddy ay bibili lang kami dito ng prutas ni Bobby. Avocado, favorite ni Bobby, at saka yung banana.
The banana.
Ang galing mag-construct ng sentence ni Andres. Sabi niya ay, it's raining outside. Galing. I'm so proud. Mommy proud, not Ai proud. Mommy is proud of Ai. Dito.
No, I
Yan. Dinikit na talaga ni Daddy.
the banana.
At naulan nga naman.
Dad.
Okay lang. Bababa na ako, Daddy, ha?
Ah, bababa ka na rin.
Ah.
Ay, baka sumayad. Masyado ako nakabilis.
Titingnan ko.
Bibili ka rin ng banana yata, no?
Ah. Dito lang ako sa 150. Pwede yung pwede na po.
Balat lang yun, ma'am. Jack, na. Nadami yan.
Balat lang ba to? Patingin nga. Kaya?
60.
Ha?
166.
160 na lang daw. Ito nga po. Ah. Favorite ni Bobby namin. Yan, nakabili na ako ng favorite ni Bobby, mga kabeshi. Ito lang naman ang kanyang favorite.
So you are no longer a slave, but God's child. And since you are his child, God has made you also an heir. Galatians 4:7 NIV.